Question tayo about sa kasal-kasal. Ang sabi niya, "Mi, di ko alam if na-mention mo na yung about sa kasal. Pero ask ko lang po, do you ever dream of being a bride? I know some people will say that's every girl's dream, pero I want to know your thoughts mo. If okay lang." Actually, hindi ko siya dream kasi kinasal nga ako and para sa akin, useless siya. Before kasi, akala ko kapag kinasal ka, parang hawak na hawak mo na talaga yung lalaki. Which is actually, totoo naman, hawak mo yung lalaki. Pero ganito kasi ang totoong senaryo ng buhay. Pag nag-asawa ka and then nagbabae yung asawa mo, yes, ikaw yung may kapangyarihan. Pero ang gagawin lang kasi ng asawa mo is itatago lang niya, gagalingan niya lang yung pagtago, or ipaparamdam niya lang sa'yo na hindi ka niya mahal. So, ang siste, ikaw yung may kapangyarihan, pero stress ka naman. So, useless. Ang papel kasi ng kasal, parang pinagbabawalan lang yung asawa mo magloko, pero hindi mapipilit ng papel ng kasal ninyo na mahalin ka ulit ng asawa mo. Let's say, wala na talagang gana sa'yo yung asawa mo. Minsan, kahit nasa iyo ang karapatan, mas pipiliin mo na yung peace of mind. Kapag sobrang sakit na kasi, Mima, parang mas maiisip na lang na kahit may karapatan ka, ile-let go mo na lang yung karapatan mo para sa peace of mind mo, ganun. Bigyan ko kayo ng sample sa amin ng asawa ko. So, ako kasal ako. So, ako may karapatan. So, yung asawa ko, babae siya ng babae, ganyan. Tapos, papatawarin. Tapos, gagalingan na naman nila magtago, mangbababae na naman, ganyan. So, kakasuhan mo, tapos magbabati kayo, ang tagal ng kaso, ganyan. Tapos, syempre, hihiwalay siya. Pero paparamdam niya naman sa'yo na hindi ka naman niya mahal. Yung parang may iba siya, malamig siya sa'yo, di ba? So, parang araw-araw ka nasasaktan. Kasi hindi mo talaga siya mapipilit kasi ultimo yung papel ng kasal, hindi mo siya mapipilit. Alam mo kung saan lang useful talaga yung papel-papel ng kasal na yan? Sa mga ari-arian. Ayan. Totoong magkakaroon kayo ng assurance na hati talaga kayo. Doon lang siya useful. Pero yung assurance na sa'yo ang asawa mo kapag ka halimbawa, kasal kayo, hindi. Hindi mo, ano yan, hindi mo siya mapipilit na mahalin ka. Minsan nasa bahay mo siya, pero iba naman ang iniisip niya. Eh di double dead ka ngayon. Nakikita mo pa na iba ang iniisip niya. Eh di humiwalay ka na lang. Para sa akin, hindi ko siya dream. Para sa akin, useless lang din naman siya. Ganun.